Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali.
Araling Panlipunan eight, Matatag, Quarter one, Week two. At ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga sinaunang kabihasnan. Lesson Objectives. Una, napatutunayan ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan ng mga tao sa pag-unlad ng mga kabihasnan. Pangalawa, nasusuri ang mga naging ambag ng sinaunang kabihasnan at ang epekto ng mga ito sa kasalukuyan. At pangatlo, natatalakay ang mga implikasyon ng mga pagtukoy ng lokasyon at epekto ng heograpiya sa buhay ng mga mag-aaral. Ngayon ay magbalik-aral muna tayo. Punan ang chart ng wastong impormasyon. Magbigay lamang ng isa hanggang dalawang halimbawang magpapaliwanag sa bawat tema ng heograpiya. At magpo-focus tayo sa Pilipinas. Kabihasnan. Ito ay nagmula sa salitang ugat na bihasa na ang kahulugan ay eksperto. Ito ay pamumuhay na nakagawian ng maraming pangkat ng tao. At kasama sa pag-unlad ng kabihasnan ay ang wika, kaugalian, paniniwala at sining. Karaniwan ng sa mga lambak ilog nagsimula ang mga kabihasnan, sapagkat halos lahat ng pangangailangan ng mga tao upang maipagpatuloy ang kanilang buhay ay matatagpuan sa ilog. Ang paninirahan sa lungsod ay ang orihinal na kahulugan ng kabihasnan o sibilisasyon. Ang kabihasnan ay unang nalinang sa mga lambak ilog. Bago pa man natuklasan ang sistema ng pagsulat, ang mga Asyano sa mga lambak ilog ng Tigris Euphrates, Huangho at Indus ay nagsimula ng mamuhay ng pirmihan at linangin ang kanilang kabihasnan. Sa kabilang dako naman, nagsimula na ring paunlarin ng mga tao sa Ehipto ang kanilang kabihasnan sa Ilog Nile. Ating talakayin ang Tigris at Euphrates. Noong four thousand B C E, nalinang ang kabihasnang Sumer sa Mesopotamia malapit sa ilog Tigris at Euphrates. Noong naman two thousand eight hundred B C E, nasakop ng mga Akkadian ang Sumer at namahala si Sargon the First.
Noong seventeen ninety-two B C E, namuno si Hammurabi sa Akkadia. At noong eleven fifteen B C E, naging maunlad na sibilisasyon ang Assyria at sa panahon ni Ashurbanipal noong six sixty-nine B C E sa pamamagitan ng sining. Sa panahon din iyon, nagtatag ng aklatan sa Nineveh. Noong five hundred eighty-six B C E, naging hari si Nebuchadnezzar the Second sa Chaldea at ginawang bihag ang mga Hudyo. At noong five hundred B C E, sa pamumuno ni Cyrus the Great, ang mga Chaldean. Pinalitan siya ni Darius the Great at narating ng Mesopotamia ang maayos na pamamahala at lipunan. Ating talakayin naman ang Indus. Noong two thousand four hundred B C E, unang naitatag ang mga lungsod ng Harappa at Mohenjo-Daro. Nanirahan ang mga Dravidian sa India at ipinakilala ang sistemang caste. At noong one thousand five hundred B C E naman, naging pambansang relihiyon ang Hinduismo. Noong six hundred B C E, pinakilala naman ni Siddhartha Gautama Buddha ang relihiyong Budismo. At noong five hundred B C E, umunlad ang iba't ibang imperyo tulad ng Maurya at Gupta sa India.
Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!